Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Bob Lopez. Halina, samahan niyo po ako sa Landas ng Pag-asa. Sa araw po na ito, ang kwento po natin ay galing sa Ebanghelyo ni San Lucas. At dito kinuwento ni Jesus na may isang mayaman daw na sagana sa yaman, sagana sa pagkain, pero sa labas ng kanyang bahay, meron isang tao na mahirap, ang pangalan niya ay Lazaro. At nung namatay silang dalawa, si Lazaro ay napunta sa langit at ang mayaman ay napunta sa impyerno. At sinabi niya na kinausap niya si Abraham, sabi niya, sana po kahit po matuluan lang po ng tubig ang kanyang dila ay okay na sa kanya. At kung sana daw po ay may padala sa mga kapatid niya ang mga pangyayaring ito para mabigyan din sila ng warning ba na pwedeng ganito ang mangyari sa kanila kung hindi sila tutulong sa iba. Ang kwentong ito ay lalo na sa panahon ng Kwaresma ay isang tawag para sa atin na tignan din natin ang mga tao na nasa labas ng bahay natin, na nangangailangan ng ating tulong. Dahil sabi nga ni Jesus na kapag tumutulong tayo sa iba, siya na rin ang tinutulungan natin. Kapag pinapakain natin ang gutom at dinadamitan po natin ang mga walang saplot, siya rin po ay ang ating sinasaplotan. O yung mga nauuhaw kapag pinapainom po natin sila. Sila po ay Jesus sa ating buhay na kailangan po nating pagsilbihan, kailangan po nating paglingkuran. Pero habang pinagninilayan ko ang ebanghelyo natin sa araw na ito, may naisip din ako o may naitanong din ako sa sarili ko. Sino ba ang mga Lazaro sa buhay ko? Sino ba ang mga tao na nasa labas ng aking bahay, na nasa labas ng aking pinto? Hindi lamang ito yung mga mahihirap, hindi lang ito yung mga nagugutom o nauuhaw o mga walang saplot.
Nung pinagninilayan ko siya, naisip ko rin, meron ding mga tao na nasa labas ng buhay ko o sinaraduhan ko ng pinto ng puso ko na baka ang tawag sa akin ng Panginoon sa kwaresmang ito ay buksan ang aking pinto at papasukin sila, na hindi sila nasa labas ng buhay ko, dapat ko rin silang papasukin sa buhay ko. Tayo po, baka meron po tayong mga kaibigan, kapamilya, kakilala na other na, ibang tao na para sa atin. Baka pinagsaraduhan na natin sila ng ating puso o ng ating pinto ng bahay dahil ibang tao na sila. Baka ang tawag sa atin sa kwaresmang ito ay buksan ang ating puso para sa kanila. Patawarin sila, ituring ulit sila na kapamilya, kaibigan, kasama. Na hindi na sila hiwalay sa atin, na ang ating buhay ay buhay na rin nila. Ang huli ko pong tanong sa inyo, sino po ba ang Lazaro sa buhay nyo? Sino po ang Lazaro sa puso ninyo na kailangan pong lapitan, damayan, tulungan, at pagbuksan ng puso pagbuksan ng pinto ng ating puso. Sana po makabuluhan po ang ating panahon ng Kwaresma. Muli, ito po si Bob Lopez. God bless you po.